Today's video, gagawa tayo ng mukbang na aking almusal. Usually kagabi sana ito, hindi ko na kinain. Kasi busog naman ako. Binilihan, ganito ang hapunan namin kagabi. Yung ginawa ko, nagawa ko ng pansit canton. Lucky Me. Mukbang natin to ha. Tayo na, kain na tayo. Bismillahirrahmanirrahim. Huwag na yung patatas kasi masyadong mamantika yan. Pag naubos ko to, matakaw ako. <laughs> Mahirap ubusin. <laughs> Hindi ko malaglag ng ngipin ko. Malaki yung ano, broccoli. Bismillah. Totoo lang malaki. Malaki yung manok. Maliit na lang. Grabe, ginawa na ako napakatakaw talaga eh.
<clears throat> Paano yan? Parang hindi ko na kaya ubusin yung manok. Kasi ang laki. <laughs> Kalahating kilo ata ito. <laughs> Sayang, oh. Di ba? May kakain naman yan mamaya. May mga alaga akong pusa sa baba. Pakain ko sa kanila. Talagang tinitirahan ko sila ng pagkain ko. Ang dami kayang pusa dito. Yung mga ano, nasa basurahan lang sila naghihintay ng pagkain. Kaya araw-araw ko silang dinadala ng pagkain. Kahit yung pagkain ko na kaya ko pang ubusin, pag naalala ko sila, hindi ko na inuubos. Nilalagay ko kaagad sa isang Tupperware na disposable. At saka ko pinapakain sa kanila. Ito, para sa kanila mamaya, sa mga alaga ko. Sayang lang kasi hindi ko nadadala yung cellphone sa baba eh. Nahihiya kasi ako, baka sitahin ako ng amo ko. Kukunan ko sana sila ng litrato. Na pag dumarating ako, talagang nandyan na sila. Pag tinatawag ko na sila, ginaganon ko sila, nandyan na kaagad sila. Dati yung mga nanay nila, ngayon wala na yung mga nanay nila. Yung mga anak na lang ngayon ang nandyan, na suki ko. Suki ko sa tirang pagkain.
Hindi ko na kinaya. Masyado nang marami. <laughs> Hindi ko <laughs> kasakitan ako ng tiyan. Kaya salamat sa mga nanood dyan sa aking video ngayon, sa aking mukbang ng inihaw na manok with noodles na huwag ko nang babanggitin yung pangalan. <laughs> Sabihin na lang natin noodles. <laughs> Kasi baka bawal eh. Nagagamit natin yung pangalan nila tapos wala naman tayong bayad. Yan. Salamat sa inyong panonood. Mega love shout out sa lahat ng aking mga admin, kay Sir ABM, kay Ma'am Ray, kay Ma'am Anas Mini Farm, kay I Love Ma'am Cooking, kay Ma'am Shoni, at sa lahat ng aking mga anak sa YouTube world. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam naman ninyo kung sino kayong lahat. Basta ako, maligayang, maligayang, maligaya ako sa inyong lahat. At sa Coast Family, Sir July, Sir RP Max, good morning po sa inyong lahat. Sana po maging healthy kayo always and God bless more and more and more and more and more and more and more <laughs> and more pagtulong to come. Maraming salamat po. God bless po everyone. Salamat.